Pakita ko sa inyo kung paano ba mag-start ng isang automatic na kotse. Bago natin i-start yung kotse, siguraduhin natin na nasa park ang ating shifter. Okay? So pasok na natin yung susi. May mga pagkakataon na yung ating susi hindi mo siya mapupunta sa ACC or on dahil nakalock siya. Para ma-unlock yan, kailangan mo tong i-hold pa kanan or pakaliwa habang iniikot yung susi. Then mag-a-unlock na yan. Ito, hindi naman siya nakalock. So pwede natin siyang ilagay sa ACC. Okay? So iilaw yung ating head unit dyan normally. Then pag nilagay natin siya doon sa on, okay? So iilaw na yung ating instrument panel dyan. Okay? Then dito naman sa pag-click niyan, usually mga 1 to 2 seconds lang mag-i-start na yung ating sasakyan. May mga sasakyan na kailangan i-press yung brake pedal para ma-start. Pero itong aking Avanza, hindi naman kailangan na. So start na natin siya. Click lang natin. 1 to 2 seconds lang yan. Okay? Malalaman natin na naka-start na yan pag narinig na natin yung makina at yung ating RPM is nasa 1 na. Just a reminders, no? Bago ninyo iandar yung inyong sasakyan, maghintay kayo kahit mga 10 to 20 seconds bago nyo siya i-cambio pa-drive o reverse. Then, huwag nyo munang gagamitin ng heavy use or huwag muna kayo mag-hard acceleration hanggat hindi nawawala itong blue temperature sign. Sa pag-off niyan, siguraduhin nyo rin na nasa park yan, naka-handbrake kayo bago ninyo i-off ang inyong automatic na kotse.